Mga tol, anong aksyon ang ginagawa ngayon ng ating bansa, no, para labanan, kontrahin, i-counter mga tol, etong I C A D o ito yung acronym ng ibig sabihin ay illegal, illegal, coercive, aggressive, and deceptive na ginagawa ng China. Ito yung tinatawag dati na gray zone tactics. No, yan kasi yung bagong term ngayon, no, tungkol dito sa ginagawa ng China na nakakasakit, nakaka-harm, pero hindi sapat para pagmulan mga kapatid ng panibagong gera. So ano ang aksyon na ginagawa dyan ng Pilipinas? Ngayon, ito ang tatalakayin natin. Panonoorin natin ang uh, discussion mula rito sa Taiwan Talks. Mga tol, ha, subscribe tayo dyan. Sabi rito, how the Philippines is expanding its deterrence network. Paano natin pinapalawak etong network natin ng pagpigil sa mga ginagawang aksyon ng China laban sa mga bansa, ah, laban sa mga barko ng ating bansa para maitaboy tayo dito sa West Philippine Sea. Samahan ninyo ako mga kapatid, syempre bilang mga Pilipino dapat aware tayo sa mga ganitong klaseng usapan dahil may kinalaman to sa ating soberanya. Diba? So huwag niyong kalimutan mag-subscribe, click niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At syempre sa mga kaibigan naman natin na nanonood sa Facebook page, huwag niyo rin kalimutan mag-follow and like. Maraming maraming salamat sa mga bago at sa mga matatagal na. Maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na suporta. Syempre, huwag niyong kalimutan ibigay ang inyong komento ha, sa comment section sa ibaba. Kumbaga, makibahagi kayo sa ating talakayan. Alright, wag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mula rito sa Taiwan Talks.
Now, we're showing the latest act of aggression by China against the Philippines in the South China or West Philippine Sea near Thitu Island.
Hmm.
A
So ito yung uh, pinaka-latest recent na aksyon na ginawa ng China sa mga barko natin sa loob mismo ng territorial waters ng Pilipinas.
Chinese Coast Guard ship, water cannons, and then rams a much smaller Philippine vessel, which is part of the resupply of fishermen in the area.
Mm-hmm.
And then I want to highlight this testimonial of Ely Ratner, the former Assistant Secretary of Defense for the Indo-Pacific in the Biden administration, to a recent Senate hearing on China's behavior in the Indo-Pacific. Watch.
Panoorin natin.
One thing I think we have to remember as we think about this issue set is when we see the P R C doing something out at Second Thomas Shoal or out at Scarborough Shoal, those very specific tactical features and locations are important, but they're part of a bigger story, which is China's ambitions to control the South China Sea, to control the East Asian littoral.
Mm-hmm. Mm-hmm.
What we need to be doing in response and in parallel to China's I C A D activities is not just playing whack-a-mole, though we should be out there uh, defending their tactical moves, but rather thinking about what are the strategic Actions we need to be taking to ensure that they can't, in the end, have that kind of effective control that they want. So with the Philippines, for instance, yes, we need to be supporting them out at Scarborough Shoal, but we ought to be working on our force posture in the Philippines. We ought to be expanding the number of locations we're, we're investing in. We ought to be investing a lot more in those locations to develop them. We should be bringing more advanced capabilities into those locations.
Ooh.
We should be operating more and more with our allies and partners, the Australians and the Japanese, who both have reciprocal access agreements.
So eto mga tol, ah, yung sinabi ni uh, Eli ba yun? Yan, ah, Doctor Eli Ratner. Eto ah, mga kapatid. Oo, sabi niya ganun, kaibigan natin ng Pilipinas, kailangan nating suportahan. Pero meron silang mismong uh, agenda. No, meron silang sariling pakay. Yung pigilan ang China doon sa ambisyon na sakupin, magkaroon ng kontrol sa entire ng South China Sea. Yun ang pinipigil ng Amerika, mga tol, no? Oo, dapat daw tulungan ng Pilipinas, pero syempre, kailangan nilang gumawa ng hakbang. Kailangan nilang mag-invest pa, kailangan nilang magpalawak pa, no? Kailangan nilang magpadala pa ng mga advanced capable, sabing ganon mga kapatid. No? Yan yung kanilang pakay, yung pigilan ang China, mga tol, doon sa kanilang ambisyon na sakupin o mag- magkaroon ng kontrol sa halos, sa almost entire ng South China Sea. Yun yung sabi, mga tol, ha?
Our allies and partners, the Australians and the Japanese, who both have reciprocal access agreements.
Hmm.
Wunti, uh, so we heard there Eli Ratner. Um, just to explain, I C A D is illegal, coercive, aggressive, deceptive behavior, and this is a new term which they want to use to replace gray zone warfare, which
Oh, yun na yung bagong ano eh, yun na yung bagong tawag eh.
uh, frankly uh, seems too, um, too soft um, and not specific enough in terms of China's tactics. So I want to ask you what we just heard there, uh, this strategy of how to uh, counter China, um, the, so the, the more long-term, as Eli Ratner was saying there, strategy.
Tama.
Do you see that the Philippines is actually doing that itself by reaching out um, to its partners?
Mm-hmm.
So uh, again, the question is, how much of this is the Philippines actually taking upon itself to do?
Yeah, I mean, I think Philippines has been proactive. It's very keenly aware that it's right there on the front line in terms of engagement with China or potentially gray zone I C A D, as we call it.
Mm-hmm.
And uh, so we see Philippines becoming ever more engaged with Quad, Quad Plus, for example. Philippines can play a role in that.
That, that kind of thing is, is still um,
Alam niyo mga tol, no, yung gray zone, sabi nga kanina, masyadong soft siya eh, no? Pero etong bagong tawag, I C A D, mas ano siya eh, mas specific sa kung ano ba talaga, kung paano natin i-describe, i-describe etong ginagawa ng uh, China. Sabi nga rito, illegal, number one illegal, dun sa I C A D, I C A D.
Illegal. Bakit? Kasi nga mga kapatid, hindi yan sinasang-ayunan ng international law o ng batas. Siyempre, kapag labag sa batas, ibig sabihin illegal, coercive, aggressive, and deceptive. Yun yung bagong uh, description ngayon mga tol, nung uh, ginagawa ng China kaysa dun sa tawag na gray zone tactics. Ngayon, ang Pilipinas, ginagawa natin lahat ng ating makakaya sa abot ng ating makakaya kahit na limitado lang ang kakayanan ng Pilipinas, hindi natin kayang makipagsabayan, di ba? Wala nang lokohan, wala nang ano-ano. Totoo naman, hindi natin kayang makipagsabayan, pero sa abot ng ating makakaya, nandun tayo sa frontline dahil meron tayong personal na interes eh, di ba? Yung ating West Philippine Sea. So binabantayan natin yan. Lahat na lang ng ginagawa ng China sa bansa natin, dito sa sa mga barko natin, mga tol, lahat yan tinatanggap ng ating mga ano, mga ating mga kinauukulan. Nasasaktan, tinatamaan ng mga basag na salamin kapag may mga nababasag, di ba? Nasisira yung mga barko natin, pero lahat yan mga tol, tinitiis natin, lahat yan ipinipilit pa rin natin para ipaglaban yung ating karapatan dito sa West Philippine Sea.
U S um, uh, involvement. So I guess what I'm getting at is uh, how much is the Philippines actually exercising its own agency when the, when it isn't part of perhaps a U S-led, you know, say Quad or uh, U S-involved, uh, uh, you know, grouping? Um, how much is it that the Philippines is, is itself becoming this, this nexus?
We are seeing, of course, Philippines having more U S access to Filipino uh, bases, as well as greater uh, invitation of Australia and other countries in terms of strengthening engagement there. So I think clearly Philippines is aware that it's right there on the first island chain, is right next door to Taiwan.
Mm-hmm.
There can be no Taiwan contingency that doesn't affect the Philippines.
Mm-hmm.
Right.
Mm-hmm.
And, and Renato, what did you make of Ely Ratner's? Uh, th this was just very recent, this testimonial. It seems to lay out exactly the strategy that, that the Philippines has been undertaken.
Well, uh, he mentioned the fact that you have a number of components of that strategy. There's simply no sim, uh, what I call a silver bullet, because it'll be a long-term uh, game.
Mm-hmm.
So what is basically
Ibig sabihin walang sul- walang isang solusyon na para sa lahat ng problema na yan.
silver bullet? Because it'll be a long-term uh, game. So what is basically this, uh, you know, the, the measures he uh, basically told us is that we should never pull back. We should never show China that we're intimidated by what you're doing.
Hmm.
Whatever action you take, of course, you'll have, of course, a counter-reaction.
Mm-hmm.
And this, of course, is also happening in case of how they try to intimidate Australia.
Diba? Yun nga yung sinasabi ko kanina mga tol. Sa abot ng ating makakaya, kahit limitado lang yung kakayanan ng ating A F P dahil alam niyo na yung dahilan natin mga tol, kulang tayo sa barko, kulang tayo sa mga modernong kagamitan, pero hindi tayo pwedeng umatras.
Hindi tayo pwedeng magpakita na natatakot tayo, hindi tayo pwedeng magpakita na nai-intimidate tayo sa ginagawa nila. Kasi ngayon yung pakay nila eh, win by default. Hindi nila kailangan makipa pumasok sa totoong gera para manalo. Yun yung gusto nila. Bakit? Kasi nga tulad nung sinabi natin kahapon, doon sa reaction video natin para sa mga hindi nakapanood mga tol. Ayaw din ng China yung totoong labanan, yung totoong giyera, o yung full-scale war. Ayaw nila yun. Bakit? Kasi nga malaki ang epekto nun sa kanilang ekonomiya. At alam nila mga tol na kahit gaano pa kalaki yung kanilang sandatahan, pero kapag etong mga bansang to nagtulong-tulong, U S, Japan, Pilipinas, Australia, Canada, lahat yung mga yan, lugi pa rin sila. Diba? At ayaw nilang maulit, syempre, yung nangyari sa Russia na sinanction, diba? Lahat-lahat yun, bawal na bumili ng langis, bawal nang magpadala sa kanila ng mga ganyang mga bagay. Ayaw nila mangyari yun kasi nga mga tol, ang unang-unang tatamaan sa kanila yung ekonomiya nila dahil nakadepende ang China sa kanilang mga import. Dahil nga napakalaki ng ano nila mga tol, eh. Ang daming mga nagpapagawa sa kanila. Sila yung pinaka malakas magbenta sa buong mundo ng mga produkto nila eh. Ayaw nilang mangyari mga kapatid na maapektuhan yun. Siyempre magiging sarado kalakalan pag nagkaroon ng full-scale war doon. So ang gusto nila, kung kakayanin nila o kung magagawa nilang manalo without firing even a one single bullet mga tol, eh yun yung gagawin nila. Kaya nga tinatawag dati na gray zone tactics eh. Diba? Gumagawa sila ng mga aksyon, mga estratehiya na pwedeng makasakit, oo, pwedeng makasira ng mga barko ng iba, pero hindi, hindi aabot doon sa puntong talagang magbabakbakan na. Hindi aabot sa ganung punto. Kaya gray zone tactics. Nasa gitna lang sila ng itim at saka ng puti. Andun lang sila sa gitna. Ngayon, para mas malinaw yan, tinawag na na I C A D. Diba? An acronym for Illegal, Coercive, Aggressive, and Deceptive. Yun yung, uh, yun yung tawag, no? Bago ngayon.
So this should be the measure that we have to show China. Mm. We, you cannot push us back. We will, of course, react in our, you know, in measures short of actual use of force.
Ang problema, hindi nga tayo nagre-react eh. Ang, ang pinaka-reaction natin mga tol, literal na reaction. <laughs> Di ba pag sinabing react sa ibang bansa, halimbawa, winater cannon mo kami, binangga mo kami, ang reaction namin dyan, gaganti kami. Di ba? Water cannon ka rin namin, banggain ka rin namin, yun yung reaction ng iba. Sa atin, ang react natin, as in, react talaga, di ba, sa media, ah, illegal ang ginagawa ng China, illegal yung kanilang mga ginagawa. Ganun ang reaction natin mga tol. <laughs> Di ba? Yun yung, yun yung paraan ng pagre-react natin.
Mm. And, and also I want to pick up and get your analysis on this idea of effective control. So we, we see that, you know, whilst the Philippines and the U S and, and allies have been rallying around uh, the Philippines, however, China's activities, you know, its I C A D, have continued.
Mhm.
Well, uh, what the Philippines, Australia, Canada, France have been doing is, of course, especially in the maritime domain.
Mhm.
So China would try to basically effect, for example, in Scarborough Shoal, uh, effective control, which is, of course, easier said than done given the distance from Hainan to Chinese coast. So what the Philippines and its partners and allies are doing are conducting what we call maritime cooperative activity.
Mhm.
So uh, the Philippine Navy spokesperson, Admiral Roy Trinidad, said, every time we conduct this maritime cooperative activity, the Chinese packs off.
Tama.
So in a way, no one has an effective control of this maritime domain. It remains contested. And this will be a really a case of a test of will.
Mhm.
Mm. So once, of course, the Australians would come in, just in case, of course, they would have their own uh, joint uh, uh, site, not an Australian base, so they could operate. They don't have to be, of course, burdened by the tyranny of distance.
Mhm.
So probably this is one of the projects of, you know, behind that Enhanced Defense Cooperation Program between the Philippines and Australia would be probably a, a port facility that the Royal Australian Navy could utilize, mm.
Mhm.
uh, along possibly with the Japanese. Now we have, of course, the reciprocal access agreement. So what's basically the Philippines is doing is in making sure that it's not just in terms of creating this network. The Philippines became, of course, a base of operation for countries who have interest in maintaining a free and open Indo-Pacific.
So yun ang ginagawa daw ng Pilipinas ngayon. 'Di ba? Gusto natin maging base ng mga bansa na naniniwala sa ipinaglalaban ng Pilipinas, mga tol. Ang problema nga kasi mga kapatid, 'di ba, kapag ka, halimbawa Australia, mag-isa lang siya diyang lum- naglalayag, 'di ba? Wala naman silang mga daungan dito, mga bases na katulad ng meron tayo rito mga, sa Amerika, 'di ba? So parang gusto natin magkaroon din ng ganun kasi nga napansin natin mga tol na kapag ka ang Pilipinas naglalayag dito sa West Philippine Sea, kasama Amerika, Canada, Australia, Japan, may kasama tayong ibang mga bansa, lumalayo ang China. Pansin natin yun mga tol, 'di ba? Hindi sila katulad ng pagiging agresibo nila kapag halimbawa mag-isa lang ang barkong naglalayag, 'di ba? Halimbawa Pilipinas mag-isa lang naglalayag, 'di ba? Andiyan sila, ang apakaangas nila, susundan tayo, bubuntutan tayo. Pero kapag marami tayo mga tol, iwas din sila eh. Doon mo makikita, no, yung Patunay na hindi rin nila gustong maki-engage, no, sa mas malaking gulo, lalong-lalo na kung magkakasama tayo. So ang Pilipinas ay gumagawa ng deterrence network, 'di ba? Meron tayong mga kaalyadong mga bansa na ginagamit natin. Ah, hindi naman sa bad na paggamit, ha? Hindi yung ibig sabihin na gagamitan. Ibig sabihin mga tol, yung puwersa nila, 'di ba? Yung interest nila na panatilihing open Indo-Pacific to at wag papayagan ng China na maging kontrolado yan. Yun yung interest nila eh, para syempre malaya pa rin ang kahit na sinong makalabas-masok dyan. Kasi pag China naging kontrolado yan mga tol, baka sarado lahat yan. Kailangan mo munang humingi ng pahintulot sa kanila, di ba? Yun yung iniiwasan nila, yun yung interest nila. So ginagamit natin yung interest na yon para din mismo sa sarili nating kapakinabangan. Ano sa tingin ninyo mga tol? Pwede kayo magbigay ng komento sa ibaba, no? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.